Pag lasing si lalaki, sinasaktan ka din?
Opo.
Paano ka sinasaktan?
Yung pong minsan po sinatadyakan, hinahagis po ko sa sahig at binabato ng lamisa.
Ano pa? Ano pa ginagawa sa inyo?
Yung pong sinasapok at tinatadyakan
Saan ka tinatadyakan, Aling Elvie?
sa tagiliran po sa buong katawan.
Ano pa?
Tapos po inuuntog din po sa pinto, sa dingding.
Yung mga anak, ano ginagawa?
Yung pong dalawang anak niya po, hinampas po ko ng hanger at ng sunturon at sinuntok po sa tagiliran ni Jerome.
Lagi ka raw lasing.
Hindi po.
Pag lasing ka daw, eh, pinagdidiskitahan mo to si Aling Elvie.
Hindi po.
Tinatapunan mo ng lamesa, initsa mo ng lamesa.
Wala po, wala katotohanan po yan.
Okay, magsinungaling. Ayun pa lang, para sa akin pakiwari, parang sisinungaling na kayo. Kumuha ka ng pinakamahal na abogado. Pinakamagaling na abogado. Pero pag nagsisinungaling kayong dalawa, pakukulong ko kayo. Maniwala kayo.
So, continuing the line of questioning of Senator Estrada, nagpasweldo kayo, hindi?
Pasweldo po, Your Honor.
Pasweldo. Lumabas pa, nag-violate pa kayo nung COVID-19 quarantine protocol, health protocol. Nakalabas pa kayo.
Na po, Your Honor.
Bawal nga magbenta sa tindahan eh. Yung pagbenta nun eh, ano eh, online yung iba.
May plastic po.
Yes. Yung iba, naka-face shield pa eh.
Opo, opo.
Oo. Tapos kayo nag-celebrate sa labas.
2021 po yun, Your Honor, ng November. Medyo maalwan na po nung time na yun eh.
Hindi ah. Hindi ah. Medyo mahigpit pa noon. Medyo mahigpit pa noon. So lahat ng sinasabi mo, pinabubulaanan mo na wala kang ginawang masama kay Manang Elvie.
Opo, Your Honor. Kung mayroon man, yung mga kasamahan niya po.
Mga kasamahan niya, yung mga kasamahan niya, pumasok doon sa banyo ninyo at inuntog siya.
Hindi ko baga po alam, Your Honor. Hindi ko naman po nakikita kasi nandun nga po ako sa tindahan. Paggabi po, nasa loob na naman po ako ng kwarto.
Hindi, pero kanina yung pinag-uusapan, yung tindahan, malapit din sa banyo. At rinig din yung nangyayari sa banyo.
Opo, Your Honor. Ang sukat lang po ng tindahan namin is 11 feet and 140 meters. Napakalapit po, Your Honor. Kaya kung may sinasaktan po, maririnig po, ang aming division po ay plywood.
Rinig na rinig, Your Honor. Ang dingding po ng ang mga kwarto nila, plywood din po. Tapos yung sa likod po ng kwarto nila, Your Honor, daanan, iskinita. Dikit-dikit po, Your Honor, ang bahay. Dito po sa harapan, Your Honor, gasolinahan. Yung gasolinahan may exit, fire exit na may butas na dalawang ganyang kataas, Your Honor. Tapos yung tindahan namin open po doon na may gasolinahan din po sa kabila.
Eh, yung sabitan ng karne, saan yon?
Sa taas po ng palengke.
Sinabit niyo raw siya doon.
Your Honor, walang katotohanan po, Your Honor, sa taas po ng palengke ang sabitan ng karne.
Manang Elvie, may sabitan ba ng karne sa tindahan?
May naiiwan po doon pag nagpakakatay po ng baka. Nag-aiwan po sila ng sabitan ng karne doon.
Sabitan ng karne, ito ba yung bakal na parang letter J?
Opo.
Doon ka sinabit? Sinabit ka doon?
Opo.
Saan yun? Sa palengke o sa bahay?
Doon po sa may kusina po.
Meron din sabitan doon. Paano ka sinabit?
Kamay lang po ng kasama ko.
Sino nagutos?
Si Ate Franz po.
So paano nakatali ka sa lubid o sinabit ka doon sa damit mo, mapupunit yon?
Sa leeg po.
Ha?
Binuhat po.
Binuhat ka pasakal.
Opo.
B.
Yung pong boy namin, yung nagkatadtad ng karne namin.
Anong pangalan?
Si Ogie po.
So, paano ka nagsabit? May tali ka sa leeg? May tali ka sa bewang? Paano?
Wala po, binitbit lang po at binitin po talaga ako ni Kuya Ogie sa leeg na bakal.
Upon instructions ni Ginang France, sa utos ni Ginang France,
Opo.
paano mo alam na nag-utos siya?
Sabi po niya, ikaw nang bahala dyan, ikaw nang bahala dyan.
Yun lang ang inutos ni Ginang France. Ikaw na bahala dyan, ikaw na bahala dyan. Ang ginawa sa'yo ni Ogie, isinabit ka ron sa, ano,
Sa karne, sa sabitan po ng karne.
wala namang inutos si Ginang France na isabit ka doon.
Wala po.
Si Ogie lang.
Opo. Sabi niya po, sige, bahala ka na dyan.
Nakita ni Ginang France ang pagsabit sa inyo dyan. Nakita ba?
Opo.
Wala, ano sinabi niya?
Yun nga po, sabi niya, sige, bahala ka na dyan.
Wala siyang ginawa na ilan?
Wala po. Hindi po. Tumatawa pa nga po siya eh, pagpasok niya doon sa loob, papunta niya sa kwarto.
Ganong katagal po yon nangyari? Ilang minuto? Ganong katagal po yon?
Parang 3 oras po.
3 oras kayo sinabit?
3 minuto lang po.
Kaya ulitin natin, 3 oras, 3 minuto.
Ah, 3 minuto.
3 minuto po.
Nandun si Ginang France. Yun,
Nagpasok na po siya sa loob, sa kwarto.
pinagtatawanan ka pa.
Opo, pagpasok niya po sa loob, nung pagpapasok niya sa kwarto, magbibihis na.
Okay, Aling Elvie, magbalik tanaw tayo ha. Kailan ka ba unang sinaktan ni Ginang France?
Nung pong 2020.
2020.
Opo.
Bakit ka sinaktan?
Yun nga po, yung pong laging sinasabi, yung nagnanakaw, naglalagay daw po ako sa mga pagkain.
Ano nilalagay mo sa mga pagkain?
Yung mga bulbul po sa pagkain.
Allegedly. Ano pa?
Yung pong nagnanakaw daw po ako. At
Nagnakaw ka ng
ng pera at ng relo niya.
pera at relo ng ginang ng babae.
Opo. Opo.
Ano participation ng lalaki o asawa?
Hindi naman po nag-aimik po yung lalaki, tahimik lang po.
Pero alam niya ng lalaki ginagawa ng babae.
Opo, pag lasing po, yung po, pag lasing, nananakit po.
Paglasing si lalaki, sinasaktan ka din?
Opo.
Paano ka sinasaktan?
Yung pong minsan po, sinatadyakan, hinahagis po ako sa sahig at binabato ng lamisa.
Binabato ng lamesa.
Opo.
Nung binato ka ng lamesa, saan ka tinamaan?
Sa mukha po.
Sa muka. Ilang beses ginagawa sa iyo yun?
Opo. Isang beses po.
Isang beses lang.
Opo.
Sa tagal mo na sa kanila, isang beses lang ginawa sa inyo.
Paglasing nga lang po si kuya.
Kaya nga, ilang beses nga siya nag-itsa ng lamesa sa inyo? Tuwing lalasing?
Opo.
Gaano siya
Marami po.
kadalas malasing?
Lagi naman po nagainom po yan. Gabi-gabi.
So gabi-gabi ka iniitsahan ng lamesa, ganun ba?
Pag mainit po ang ulo,
Ano pa? Ano pa ginagawa sa inyo?
yung pong sinasapok at tinatadyakan
Saan ka tinatadyakan, Aling Elvie?
sa tagiliran po sa buong katawan.
Ano pa?
Tapos po, inuuntog din po sa pinto, sa dingding.
Yung mga anak, ano ginagawa?
Yung pong dalawang anak niya po, Hinampas po ko ng hanger at ng sunturon at sinuntok po sa tagiliran ni Jerome.
Yung Jerome, yung minor de edad. Ilan taon na anak mo?
Opo.
Ano?
16 po, Your Honor.
Yung isa?
18, mag-18 pa lang po. Ka 18 na.
Yung Jerome, ilan taon na?
16 po, Your Honor.
Yung isa, ano pangalan?
Danica po, Your Honor.
Ayun isa ang pinapatawag ko. Dali mo na lang para madadala mo ba o mapapangako mo madadala mo sa susunod na hearing? No, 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 you cannot talk. I'm asking you.
Opo, Your Honor.
Madadala mo.
Opo.
Oh, Aling Elvie. Oh, ituloy mo yung kwento mo ron sa amo mong lalaki.
Po. Yun nga po, paglasing, sinasaktan din po.
Yun lang. Tinatadyakan sa muka. Merong sinasaktan ka ba sa muka?
Wala po.
Sa katawan lang.
Ay, yung pong natamaan po ng lamisa yung mukha ko. Pagbato.
Isang beses lang po nangyari.
Marami na po.
Panay lamesa ang iniitsa sa inyo?
Opo.
Laging lamesa?
Minsan po hinampas po ako sa likod.
Hinampas ka ng
Nang nabali nga po yung paa ng lamisa eh.
lamesa pa rin.
Opo.
Kahoy.
Plastic.
Ah, plastic. Nasaktan ka pa rin.
Opo, yung sa likod.
Gaano kalayo nung initsahan ka ng lamesa?
Yung malayo-layo po ng konti.
Okay. Ginoong Pablo, pakitanggal ang face mask mo para sumikat ka.
Yes, Your Honor.
Ano masasabi mo?
Ay, wala po katotohanan po ang sinasabi ni Elvie po. Kasi lagi po ako sa biyahe. Kung yung pag-inom naman na sinasabi niya, kasi pagod ako minsan, bumibili ka rin isang gin, anong kalahati lang po.
Ano? Ano po?
May inom din po ako.
Lagi ka raw lasing.
Hindi po.
Pag lasing ka daw, eh, pinagdidiskitahan mo to si Aling Elvie.
Hindi po.
Tinatapunan mo ng lamesa, initsa mo ng lamesa.
Wala po, wala katotohanan po yan.
Pero nasaktan niyo siya.
Hindi po.
Kahit kailan.
Opo.
Kontra doon sa sinasabi ni Aling Elvie.
Wala po.
Kahit kailan, pero yung asawa mo nanakit, na nakikita mo.
Eh, hindi ko po alam, hindi ko po nakikita po kasi lagi po ako sa biyahe.
O lagi ka lasing, kaya hindi mo nakikita.
Hindi po, hindi ako lasing po. Bihira lang ako po uminom.
Eh, sabi ni Aling Elvie, halos gabi-gabi, minom ka.
Hindi po. Walang po katotohanan po yan.
Ibig sabihin, hindi mo nakikita yung asawa mo.
Minsan nakikita ko po pagdating ko po na galing biyahe, pagbaba ng kunting paninda namin po, nagdi-deliver po ako.
Ano ba trabaho mo? Ano trabaho mo? Ano trabaho mo?
Bumibili po ng paninda tapos nagdi-deliver din po.
Bumibili ng?
Mga paninda namin po na gulay.
Mga gulay sa palengke.
Opo.
Tapos, tinitinda sa tindahan ninyo.
Opo, saka dinideliver po yung iba.
Ano oras? Ano oras trabaho mo?
Bali pag ang oras yan po, kahit hanggang hapon, hanggang uwi kami na makapag-deliver po.
Usually, ano oras ka umuwi ng gabi?
Ay minsan po mga alas 5, alas 6 po.
Ah, maaga.
Opo.
Ano oras ka umiinom?
Ay minsan po pag bago ako kumain, may mga bili ako isang gin, mga kalahati po siguro wala akong kasama, ako lang.
Saan ka umiinom? Saan ka umiinom? Sa bahay o sa labas?
Hindi po, sa bahay po.
Sa loob ng bahay. Aling Elvie, nakikita mo ba si Ma'am, yung amo mong lalaki umiinom sa loob ng bahay?
Opo, sa tindahan. Doon po siya nag-iinom sa may kusina.
Sino kasama?
Siya lang po. Minsan 'pag marami sila doon, yung boy namin, 'pag nagkakatay po sila ng baka.
Saan sila nagkakatay ng baka? Doon sa tindahan? Sa palengke?
Sa katayan po ng baboy yung anong tawag doon? Opo.
Hmm. Alam nyo, pinapaalahan ko lang itong dalawang kayo mag-asawa. Kung natatanda ninyo, meron isang kasambahay nung araw, nagngangalang Bonita Baran. Yung amo, yun, mag-asawa rin, Chinese, of Chinese descent. Pinapunta ko rito nung unang, pangalawang termino ko bilang senador. Pinlansya po yung muka ng kasambahay at nagsinungaling dito sa committee. I am warning you, both of you. I'm warning both of you. Dahil pag oras na napatunayan namin na kayong dalawa nagsisinungaling, pakukulong ka namin. Okay? Yung dalawang amo, yung mag-asawa nung araw, namlansya ng muka kay Bonita Baran, nasintensyahan yun habang buhay. Reclusion perpetua. Namatay nila yung amo, yung babae. Nakukulong habang buhay sa Muntinlupa, yung lalaki. Pag kayo nagsinungaling dito, ganun din mapupunta ninyo. At seryoso ko rito. Seryosong seryoso ko rito sa kaso nito. Kaya nagkaroon ng batas kasambahay dahil kay Bonita Baran. Dahil sa pagmamalabis, pagmamaltrato sa kasambahay. Huwag kayo magsinungaling. Ngayon pa lang, Parang sa akin pakiwari, parang sisinungaling na kayo. Magkakaroon pa tayo isang pandinig, isa, dalawa pandinig, ay, kung gugustuhin ni Senator Tolentino. Dali mo yung mga anak mo. O isang anak mo na hindi minor de edad. At yung ibang witnesses, yung si Senator Tolentino, yung Dodong, para malaman natin buong katotohanan. I'm warning you guys, both of you. Kahit magagaling ang mga abogado mo, kahit magagaling sila, kumuha ka ng pinakamahal na abogado, pinakamagaling na abogado, pero pag nagsisinungaling kayong dalawa, pakukulong ko kayo. Maniwala kayo.